Sumasahimpapawid na ang City Hall on Air, palatuntunan sa radyo ng lokal na pamahalaan ng Tacurong. Maghahatid sa inyo ng mga pinakahuling balita mula sa loob at labas ng City Hall. Mapapakinggan dito lamang sa RBFM, City Hall on Air. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita.
Good morning, magandang umaga po sa lahat ng ating mga minamahal na mga tagapakinig. Muli na namang sumasahimpapawid ang palatuntunang City Hall on Air. Ito po ang Block Time Program ng City Government at mapapakinggan sa himpilan ng radyo natin 94.5 FM. Araw po tayo ngayon ng Miyerkules, June 15, 2011, third Wednesday for the month of June. Kumusta po ang ating mga minamahal na mga tagapakinig sa 20 barangays of the City of Tacurong? Sana naman po ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayong araw ng Miyerkules. Sa pangalan ng ating City Mayor Lina Montilla at sa lahat ng mga bumubuo ng City Government, ito po si Alan Frano, makakasama ninyo para sa paghahatid ng mga pinakahuling mga balita mula sa loob at labas ng City Hall. At narito ngayon ang newscast segment hatid sa inyo ng ating Block Time Program sa ulo ng ating mga balita. Pagbabawal sa computer games at pagbubukas ng social networking sites katulad ng Facebook tuwing office hours, muling ipinaalala ni Mayor Lina Montilla sa mga empleyado. Mga tricycle operators at drivers sa lungsod ng Tacurong, dumagsa sa City Hall simula noong Lunes, kaugnay sa pamimigay ng fuel subsidy o libreng panggasolina. Mga tagalungsod ng Tacurong nagtipon sa harap ng City Hall para sa sabayang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan noong Linggo. Mga bagong halal na opisyal ng Tacurong City Employees Association nanumpa na sa kanilang pwesto. Samantala, mga ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor nagsagawa ng bloodletting activity at medical mission kasabay ng pag-obserba ng World Day Against Child Labor. Yan mga kaibigan ang ulo ng ating mga balita hatid sa inyo ng City Hall on Air Newscast segment ngayong araw ng Miyerkules, June 15, 2011. At ngayon sa detalye. Muling ipinaalala ni Mayor Lina Montilla sa mga empleyado ng city government ang istriktong pagbabawal sa kanila ng paglalaro ng computer games at pagbubukas ng social networking sites tulad ng Facebook tuwing office hours. Ang paalala ay nakasaad sa ipinilabas na Memorandum Order No. 11-172 na may titulong Reiteration of Internal Policies. Isinasaad ng internal policy na ang mga computers sa loob ng bawat opisina ay para sa office works lamang at hindi maaring gamitin sa personal katulad ng paglalaro ng computer games at pagpi-Facebook. Magugunitang noong nakaraang taon pa ipinagbawal sa mga empleyado ng city government ang computer games at Facebook, subalit naobserbahang may iilan pa ring sumusuway dito. Itong dahilan kung kaya't muling nagpalabas ng panibagong memorandum order ang tanggapan ng City Mayor. Ayon kay Mayor Montilla, dapat na panindigan ng mga kawani ng city government ang award na natanggap ng LGU mula sa Civil Service Commission at ang pagtalima sa mga internal policies ang isang paraan sa pagiging isang mabuting empleyado. Sinabi pa ng Mayor na kung sa Metro Manila at Makati ay nitong huli lang ipinagbawal sa mga government employees ang pagbubukas ng Facebook tuwing office hours, dito sa lungsod ng Tacurong ay noong nakaraang taon pa.
Atong mga balik naton sa Facebook kag mga games, please lang, no? Serbisyuhan naton maayo ang aton constituents. Sa Manila ha, ginbawal naman ang Facebook, no? Kag Makati. So sila bag-o lang nagbawal, kita last year pa. Subong reminders na lang ang aton.
Ang tinig ni Mayor Lina Montilla. Sa karagdagang mga balita, bagamat walang pasok at opisina, bumalik ang mga kawani ng city government pati na rin ang mga mag-aaral ng iba't ibang paaralan sa lungsod ng Tacurong para sa sabayang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan noong Linggo, June 12. Pinangunahan ni Mayor Lina Montilla ang selebrasyon kasama ng iba pang mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Isa sa mga tampok sa 113th Independence Day celebration ay ang pagparada ng isang malaking watawat na bitbit ng mga kasapi ng Philippine Army. Ipinarada din ang 20 watawat na dala-dala ng mga kapitan ng 20 barangay ng lungsod. Dumalo din sa pagtitipon ang iba't ibang government line agencies, pribadong sektor at iba pang mga organisasyon. Nagbigay ng kanyang panimulang pananalita si Vice Mayor Charito Collado kung saan sinabi niya na dapat isapuso ng bawat isa ang tema ng pagdiriwang ngayong taon na naghihikayat sa bawat Pilipino na panindigan ang kalayaan. Ayon sa kanya, dapat nating panindigan ang takot sa Diyos, pagmamahal sa kapwa at bayan at pagbabago.
Panindigan ng ating bayan sa pagbabago na nagsisimula sa ating sarili. Mula sa ating tahanan, sa ating kapitbahay, sa ating sambayanan, at maging sa buong mundo. Sana po ang kalayaang paninindigan ng ating bayan ay paninindigan po nating lahat.
Si Vice Mayor Charito Collado. Samantala, nagbigay naman ng kanyang Independence Day message si Mayor Lina Montilla kung saan isa sa mga binigyang diin niya ang pagpapanatili ng katahimikan at kapayapaan sa ating lungsod. Sinabi ng Mayor na ang matahimik at payapang lungsod ay sumisimbolo sa ating kalayaan.
Ang maunlad, matahimik at mapayapang lugar ay isa sa mga sumisimbolo ng kalayaan. Ating panindigan ang pagsulong ng katahimikan at higit pang kaunlaran. Sa araw na ito, sa paggunita natin ng ating kasarinlan, mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang lungsod ng Tacurong at mabuhay ang Republika ng Pilipinas.
Ang bahagi ng Independence Day message ni Mayor Lina Montilla. Mga kaibigan, patuloy kayo nakikinig sa palatuntunang City Hall on Air at ito pa rin po ang newscast segment. Sa karagdagang mga balita, formal nang nanungkulan sa kanilang posisyon ang mga naihalal na bagong opisyal ng Tacurong City Employees Association o TACEA. Ito'y matapos ng isinagawang oath-taking ceremony noong araw ng Lunes kasabay ng flag-raising ceremony sa harap ng City Hall. Mismong si Mayor Lina Montilla ang inducting officer ng panunumpa ng mga kasapi ng Executive Board, kalakip na ang Corps of Representatives. Napag-alaman na sa halalang ginanap noong nakaraang buwan, nailuklok na bagong TACEA President si Amelia Bochorno at Vice President naman si Mr. Tomas Robles. Sa naturang induction ceremony noong Lunes, nagkaroon din ng turnover of key of responsibility sa pagitan ng outgoing President na si Mr. Robles at sa incoming President na si Ms. Bochorno. Sa kanyang acceptance speech, sinabi ni Ms. Bochorno na ipagpapatuloy niya ang mga magagandang programang nasimulan ng dating liderato ng TACEA. Pinasalamatan niya ang dating liderato ng TACEA at pinasalamatan niya rin ang ipinapakitang suporta ni Mayor Montilla sa asosasyon.
Sir Maymay, thank you for making my way so smooth because you have established well our association. Mayor, with your evident support, I am so motivated to work and do everything for the common good of our association. I know together we will be working hand in hand to continue and strengthen the good relationship among employees and officials.
Ang bahagi ng acceptance speech ng bagong TACEA President na si Miss Amelia Bochorno. Samantala sa kanyang mensahe, inihayag din ni Mayor Lina Montilla ang pagpapaabot niya ng suporta sa samahan ng mga empleyado. Ayon sa Mayor, naniniwala siya na magkabalikat ang mga opisyal at kawani ng pamahalaan sa paghahatid ng serbisyo sa mga mamamayan.
Kami diri nga mga officials nyo, maga-support gid sa inyo. Basta legal and moral lang ang ginapangayo nyo.
No problem kami. Kay bal-an namon kamo ang partners namon sa pagpadalagan sang aton nga syudad. Kung ano ang para gid sa inyo, hindi na namon pagpunggan, ihatag ina. Pero dapat ang tama lang, no? Ginahangyo ko lang nga kung ano man mga benefits nga ginhatag sang city, ibalik naton in form of our nga maayo nga service sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad.
Ang tinig ni Mayor Lina Montilla. Sa iba pang mga balita, mga tricycle operators at drivers sa lungsod ng Tacurong dumagsa sa City Hall kaugnay sa pamimigay ng fuel subsidy o libreng panggasolina. Mula sa City Treasury Office, pakinggan natin ang ulat ni Romulo Paclibar.
Sinimula na noong Lunes, June 13, 2011 ang pagbibigay ng coupon para sa fuel subsidy ng lokal ng pamahalaan ng lungsod ng Tacurong para sa lahat ng tricycle operators and drivers na nakakuha ng business permit mula January 1 hanggang March 28, 2011. Nagkakahalaga ang naturang subsidy ng 150 pesos, katumbas ng langis na ibibigay ng mga accredited gasoline stations dito sa lungsod ng Tacurong. Ito'y matapos ipag-utos ng City Mayor na sisimula na ang pagbibigay sa lahat ng recipients kasunod ng confirmation ng Department of Interior and Local Government. Ang gagawin lamang ng mga lehitimong may-ari ng tricycle at drivers ay pumunta sa tanggapan ng City Treasurer at ipresenta ang business permit at ang occupational permit ng driver kapalit ng card na siya namang ipresenta sa gasoline station na pagkukunan ng langis. Ang nasabing pribilehiyo ay tatagal lamang ng 15 araw para ma-avail ang fuel subsidy. Ibig sabihin, sa loob ng 15 araw mula June 13, 2011 na magtatapos sa June 28, 2011 ay bibigyan ng pagkakataon na i-claim at gamitin ang coupon na ibinibigay ng pamahalaan. Pag ito'y lalampas sa itinakdang araw, mawawala na ang pagkakataon na ito'y maaring gamitin. Muling ipinapaalala ng naturang tanggapan na habang sa maagang panahon ay pumunta na sa City Hall para sa pag-avail ng programang Pantawid Pamasada. Para sa City Hall on Air, Romulo Paclibar, nag-uulat.
Maraming salamat, Romulo Paclibar. Sa atin naman pong pinakahuling balita, naging matagumpay ang pag-obserba ng Department of Labor and Employment ng 113th Independence Day at World Day Against Child Labor noong araw ng Linggo. Ito'y matapos ng tagumpay na pagdaos ng isang bloodletting activity, ganon din ang medical and dental mission. Kasama ng DOLE sa programang ito ang Peso Managers Association of Sultan Kudarat at ang Sultan Kudarat Tripartite Industrial Peace Council. Sa bloodletting activity, kasama dito ng DOLE ang Philippine Red Cross at 104th Infantry Brigade ng Philippine Army. Umabot sa 36 o 36 na blood donors ang nagpakuha ng dugo. Ilan sa mga blood donors ay mga estudyante ng Smith, STI at Notre Dame. May mga blood donors din na mula sa mga kawani ng Kimsan Plaza.
Meron ding nanggaling sa Carbemco at sa Isulan Chamber of Commerce and Industry. Sa kabilang dako, kasabay din ng bloodletting activity ang medical and dental services kung saan pangunahing beneficiaries ay ang mga kabataang recipient ng Knowledge Program for Intermittent Thriving Children o mga kabataang nagtatrabaho sa loob ng palengke bilang store helpers at nagtitinda ng kung ano-ano mga bagay. Ang mga kabataan ding ito ang pinapag-aral tuwing Sabado ng DOLE at LGU Tacurong at Isulan sa tulong ng Sultan Kudarat Tripartite Industrial Peace Council. 53 mga Knowledge Program beneficiaries ang nabigyan ng libreng medical check-up at gamot. 33 naman ang libreng nabunutan ng ngipin. Ayon kay Miss Arlene Bisnon, ang provincial head ng DOLE Sultan Kudarat, napakasaya ng mga kabataan ganon din ang kanilang mga magulang dahil sa serbisyong naibigay sa kanila noong linggo. Ayon pa sa kanya, ang simpleng programang ito ay isa lamang sa mga paraan ng kanyang opisina na gunitain ang World Day Against Child Labor kasabay ng pagdiriwang ng Independence Day celebration. Mga kaibigan, inyo pong napakinggan ang kalipunan ng ating pagbabalita hatid sa inyo ng City Hall on Air Newscast segment ngayong araw ng Miyerkules, June 15, 2011. Sa pangalan ng ating City Mayor Lina Montilla, ito pa rin po si Alan Frano, ang inyong tagapagbalita. Ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees ay malinaw na nagsasaad. It is the responsibility of public officials and employees to establish measures and standards that will ensure transparency and openness in public transactions. Sa mga katagang ito nahubog at nabuo ang palatuntunang City Hall on Air, palatuntunan sa radyo na naglalayong maipaabot sa mga mamamayan ang mga pinakahuling balita mula sa loob at labas ng City Hall. At para mabigyang daan ang direktang pakikilahok ng ating mga tagapakinig sa ating mga talakayan, inilulunsad ngayon ng City Government ang LGU Tacurong City ARTA Hotline Numbers. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga cellphone numbers, maaari na kayong makapagpaabot ng mga katanungan at suhestyon kaugnay sa mga nangyayari sa ating komunidad, lalo na sa mga programang ipinapatupad ng ating lokal na pamahalaan. Ang ating hotline numbers ay 0949-6045090 para sa Smart at Talk and Text subscribers, samantalang 0935-8688392 naman para sa TM at Globe subscribers. Mag-text sa mga nasabing cellphone numbers at pakinggan ang tugon sa inyong mga katanungan at suhestyon sa programang City Hall on Air, alas 8:30 ng umaga tuwing Miyerkules at Biyernes sa radyo natin 94.5 FM. Makinig sa City Hall on Air, sumali sa talakayan, mag-text sa hotline numbers. Ang LGU Tacurong City ARTA Hotline Numbers ay inihahatid sa inyo ng City Government of Tacurong, Civil Service Commission at ng himpilang ito para mas lalo pang mapaganda ang serbisyong ipinapaabot natin sa mga mamamayan.